Nang dahil sa mga bumabiyahing residente, bumilis daw ang pagkalat ng African swine fever sa Oriental Mindoro. Problemado tuloy ang probinsya dahil sa oil spill pa lang, said na said na raw ang calamity funds nila. Magbabalita si Mon Gualvez.
Walo sa labing apat na bayan, ganyan karami ang nagdeklara ng state of calamity sa Oriental Mindoro dahil sa African Swine Fever o A S F sa mga baboy. Yan ang mga bayan ng Roxas, Mansalay, Bulalacao, Bongabong, Pinamalayan, Bansud, Naujan at ang bayan ng Pola na dating naperwisyo ng oil spill. Kaya sa One Balita Weekend, ibinahagi ni Pola Mayor Jennifer Cruz kung gaano kabigat ang problemang ito sa kanilang bayan.
Hihingi talaga kami ng tulong, siyempre sa D A, sa national government, para matulungan yung ating mga hog raisers. Matindi po, parang ang bilis pong kumalat ng uh, A S F, ng virus na to. Kasi nung una, dalawang uh, barangay lang. Ngayon, apat na barangay, o limang, maglilimang barangay na po kami. Today, kausap ko po yung ating mga hog raisers. Umiiyak nga po sila kasi uh, grabe pong bilis ng pagkalat ng A S F.
Ang problema pa ng L G U, wala silang pondong maibigay sa mga apektadong hog raisers. Kaya ang nakikitang paraan ni Mayora.
Hihingi talaga kami ng tulong, siyempre sa D A, sa national government, para matulungan yung ating mga hog raisers kasi sinasabi nila, inutang lang nila yung kanilang mga uh, pakain sa baboy, tapos biglang namatay, uh, wala talaga silang pambayad. Yung iba, forty-five thousand yung utang daw sa mga uh, nagbebenta ng feeds kasi syempre meron silang sixty-five na ulo, tapos namatayan sila.
Sa programang Bangon Bayan with Mon, sinabi ng Provincial Veterinary Office ng Oriental Mindoro na naipasa raw sa mga biyahero ang A S F virus kaya mabilis kumalat sa mga bayan.
Ano to, yung, yung palagi ho mag-practice ho ng ano ng uh, biosecurity. Talagang na, naikakalat po ito ng ano, no, yung movement ng tao. So yung mga biyahero, saka yung uh, karne. So merong mga kwento po dito sa sa aming mga nakala po, no, na may, may isang portion po doon na or may isang pagkakataon na yung kaning baboy po, no, pinakain nila po doon sa mga native nila na baboy, tapos yun po yung mga naapektuhan.
Dahil dito, posible raw na may managot dahil sa pagpapabaya. Umaabot na sa higit isang libong baboy ang kinatay dahil sa epekto ng A S F. At dahil wala pang bakuna kontra A S F, lalo't sinisimulan pa lamang ang clinical trial dito sa bansa, umaapela ang mga otoridad sa mga kababayan nilang hog raisers na mag-ingat.
Sana po mag-report kaagad ang ating mga mga kababayan.
Correct.
Ano po, no, tapos uh, ano to, yung yung palagi ho mag-practice ho ng ano ng uh, uh, biosecurity measures, no.
Opo, opo. Yes, yes.
Disinfection, wag ho kayo magpapapasok ng kung sino-sino sa inyong mga farm.
Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.